Okay. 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 Na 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 na.
Ate, pwede magtanong? Saan po yung bilihan ng gas dito? Refill na?
Diyan lang oh, sa may kanto dyan.
Diyan po. Diretso lang po.
Oo.
Salamat. Ah, thank you po.
Oo.
Sabi ko sa'yo, eh. Kasi, kasi dito ng balot. Hindi ko matandaan. Tinda na sa balot. Wala kita. Hindi ko lang siya matandaan, pero ewan ko.
Ang sipag naman ng asawa ko. Yan po guys. Dahil tag-ulan na ngayon, kailangan may ano tayo, naka-ready tayong kahoy. Kasi mahirap mangahoy pag tag-ulan. Yan, pinapausukan namin guys. Oh.
Wala kami pambiling gas.
Wala kami pambiling gas eh. Pulubi na kami guys. Yan. Pinapausukan lang sa baba. Yung hindi siya aapoy, usok lang siya. Tapos yan na siya guys. Oh. Yan. Yan. Kayo guys, nakaranas ba kayo ng ganito? Ah, nakaranas ba kayo ng ganito guys? Na magpapatuyo ng kahoy, ganito lang po. Yan. Yan, hanggang dito lang po yung ating video guys. Tapos may mga tuyo din dito. Yan. Mga panggatong din yan. Yan, thank you so much mga Lodi. Salamat sa pagpanood. Yan.